Hi guys! Welcome to my vlog. So yan. So walang magawa guys. So yan, naisipan kong maglagay ng aking bangs. So yan. So tinitingnan ko kung gaano kahaba, gaano kalaki. So ayan, pinutol ko muna dyan sa baba ng aking mata. Yan. So ang haba pala yung na aking naputol. Yan. So titignan natin kung bagay ko nga. Parang naninibago na ako dyan guys. Parang ayaw ko na. <laughs> Parang ayaw ko na. Ayaw ko nang ituloy. Parang ayaw ko nang ituloy. Parang, ayan. So, parang iniisip ko, putulin pa ba kaya? Parang bagay ko ng ganon. So, ayan. Pero, napag-isip-isipan ko din na puputulin pa rin yung hanggang dyan sa may aking kilay. So, ayan. Pinutol ko na nga guys. So, ayan. Titignan nyo kung aking bagay o hindi. Parang nanibago ako dyan. Ayan. So, parang mahaba pati. So, ayan. Libreng gupit guys. Ayan. So, kung gusto nyo magpagupit sa akin, wag na kayong pumunta sa parlor. Halina kayo, gupitan ko kayo. Charot! <laughs> So, ayan na nga. Bagong look na. So, ayan. Bagay ko na nga. Ayun, bagay nga. Bilog kasi ang mukha ko, kaya okay lang kung may bangs ako. Ayan, thank you for watching. Bye-bye!